Nung nakaraan, kasama ko si Dormate, may lalakadin sana kami sa S S S. Unfortunately, wala kaming napala dahil depende na nga sa last digit ng S S S number mo yung schedule mo. Binigyan lang din kami doon ng forms para sa concern namin. Tapos babalik na lang dun sa mismong araw ng schedule namin. Nalungkot ako ng very light kasi pinagpaalam ko pa to sa may boss ko na kung pwede mag-split shift ako ng day na to, tapos wala rin pala akong na-accomplish. Pinayagan naman ako, kaya lang since meron talagang scheduling, kailangan yun sundin. Dahil malapit lang naman kami sa mall, sinabi ko nga dito sa jowa ko na mag-withdraw na lang ako para naman may magawa kahit paano. Tanghali din yung time na naglakad kami nito, kaya ginutom na rin talaga kami, tapos dito na lang namin napagdesisyon ng kumain. Halos tikim-tikim nga lang din ako sa mga pagkain na yan kasi nga hindi talaga yan pwede sa akin. Hindi rin siya ganun ka-welcome sa may bituka ko. Pinaka-kinrave ko lang talaga yung pizza, kaya sabi ko dito na lang kami kumain. Pero the rest, halos si Dormate na yung kumain. Mabilis ang kain nga lang din talaga yung ginawa namin. Gawa nga ng kailangan ko din agad bumalik dahil naka-split shift ako. So kailangan ko pang trabahuin yung other half day ko nung araw na to. Sinabay na nga rin ni Dormate mag-withdraw since madadaanan din namin tong A T M machine. Naubusan na din ako ng snack kaya sabi nito ni Dormate, daan na rin daw kami dito sa may supermarket. Piliin na nga daw namin itong buong S M. Uy, hindi. Pinili ko nga lang din yung pagkain na alam kong madaling matunaw sa tiyan ko at saka hindi siya flavorful. Tapos yan naman yung binili ni Dormate. Bali kanya-kanya kaming add to cart dito. Bumili lang din ako nito ang gatas, ipapares ko sa may oatmeal para every time gutumin ako. Tapos bumili na din si Dormate ng Anlene para naman daw sa may mama niya. Napansin nga namin na mahaba yung pila sa may basket kaya sabi ko dito kami pumunta sa priority lane since ako naman ay buntis, so i-take advantage na natin to. Wala na rin naman kami ibang sadya dito sa S M kaya umuwi na rin kami agad. Fast forward, dito ang buntis, pag uwi upo agad tapos balik na sa trabaho. Bali, choice ko naman kung anong oras ko gustong ituloy yung other half day ko. Kaya lang sabi ko, ituloy ko na din agad para maaga ako matapos, maaga rin ako makapagpahinga. Lately nga, nahihiligan ko ang Yakult, parang nagiging comfort food ko siya, ganun. Fast forward, kahapon to, schedule ko kasi sa S S S sa Thursday. And again, nagpaalam ulit ako kung pwede mag-split shift nung araw na to. Actually, pwede naman akong magpaalam na buong day hindi na ako papasok o kaya naman half day lang. Kaya lang ang buntis, sadyang workaholic, nanghihinayang sa araw, kaya ipupush ko talaga na split shift yun. Bali, yung first half day ko will be six A M hanggang ten A M. Tapos mga past ten, dun ako pupunta sa S S S. Tapos kung ano oras ako makabalik, i-continue ko na yung other half day ko pa. Sadly, kasi naubos yung oras ko dun sa may S S S. Kwento ko lang din. Ang expected time ko na makukonsume dun sa may paglakad ko ng S S S is mga one hanggang two hours lang, ganon. Since pinili ko na rin puntahan is yung pinakamalapit sa amin, which is sa Novaliches Robinson lang naman. It's just so happen na sobrang dami palang tao during that time. Or tingin ko everyday ganun kadami yung tao sa Robinson since kilala na nga siya na lalakaran ng mga requirements such as S S S, PhilHealth, P R C, L T O, et cetera. Hanggang sa umabot na rin ako ng three hours, nandun pa rin ako sa queue, nasa waiting area, though nakaupo naman, malamig, kaya lang kasi nanghihinayang talaga ako sa oras, feeling ko nauubos masyado yung oras ko dun. Sa tagal nga rin ng pag-stay ko dun, naaral ko na din yung pattern ng pagtawag sa may number per counter. Imagine, meron silang counter na twenty. So madami talaga, kaya lang sobrang dami din tao talagang dumating. Hindi na kaya i-accommodate ng mabilisan. At dahil motto natin ang time is gold, ang buntis, nagdesisyon na ng mag-plan B. Nagpunta na lang ako ng S S S Regalado kahit magti three P M na nun talagang nilaban ko pa rin kasi sabi ko nga, doon naman kami galing ni dormmate nung nakaraan at napansin ko na comparing dito sa may Rob is konti lang yung tao sa may Regalado. Naisip ko kasi pang thirty-five pa ako dun sa may priority lane sa may Rob, kaya dalawang malungkot na senaryo lang ang pwede kong kahantungan. Una, yes, ma-accomplish ko kung ano yung concern ko sa may S S S, pero aabutin ako ng dilim for sure sa dami ng tao. Second and the worst, yung abutin ako ng cut-off. So, sayang naman yung araw na pinaalam ko for this split shift. Alam ko naman na papayagan pa rin ako kung magpaalam ako sa ibang araw na lang. Kaya lang kasi andun naman na ako, tapos sayang din na yung effort na pagpunta ko doon. Lalo na ngayon, palaki na ng palaki yung tiyan ko. Medyo hirap na talaga akong kumilos. Tapos iniisip ko parang na dadaan ako sa overpass ng Robinson. Grabe na talaga. Kailangan ko kasi talagang tumawid doon. Gawa nga ng doon yung sakayan sa may S M Fairview papunta sa may S S S Regalado. Bali, ang sadya ko lang din talaga sa may S S S is para palitan yung number na associated doon sa aking S S S account. Para naman ma-access ko na ulit yung S S S application ko. Kasi yung kulang ko na lang na pinapasubmit sa akin ng H R namin is yung S S S online contribution, which is magagawa mo lang or ma-accomplish mo lang kapag meron kang access sa may S S S application mo. It's just so happen na wala na yung dati kong SIM, kaya nagsisend ng O T P for reset password, kaya lang hindi na ako na nare-receive. Gawa nga nung wala na sa akin yung SIM card na yun. Ito lang din pala yung short clip na nakuha ko sa may S S S Robinson habang nasa queuing or nasa pila kami ng priority lane. Kapag naiihi ako ay nagsasabi na lang ako sa may katabi ko na kako ay C C R lang ako saglit. Ganyan na nga lang din kadami yung tao kahapon sa S S S Robinson. Malaki siya at maganda, kaya lang madami lang talagang tao. Ako nung hindi pa nauubos ang pasensya ko. Charot. Fast forward, pagdating ko ng S S S Regalado, as expected, hindi nga ganun katao. Imagine from pang thirty-five ako sa pila sa priority lane, dito pangatlo lang ako. Diyos ko dahil parang wala pang thirty minutes natapos na din ako agad. O diba nasa bahay na ako agad, wala nang hinga-hinga yan, diretso balik na sa trabaho. Sabi nga ni mother-in-law, wag ko na daw trabahuhin yung other half day at ipahinga ko naman daw yung katawan ko.
Pero sadyang alipin ng salapi ang buntis na ito kaya for the work pa rin talaga. Madali ang kain nga lang din ang ginawa ko kasi naman nagutom ang pagkatao ng buntis na to. Kasi naman nagsimula na yung araw ko ng six A M to ten A M na nagtatrabaho. Tapos nag-spend ako ng total of six hours sa outside world para dun sa may S S S ko. Tapos pag-uwi ko ng four P M, ito kinontinue ko yung trabaho ko. So four P M hanggang past eight na ng gabi ang tapos ko para naman sa other half day ko. Isang nakakapagod na araw pero nakakatuwa naman kasi nalakad ko naman yung kailangan kong lakarin sa may S S S. At the same time, nakapag-work ako the whole day. So that's a win-win. Kailangan lang talaga ipahinga naman yung katawan para makabawi. Ang pinaka-highlight ng video na ito is kung maglalakad man kayo sa S S S, I highly suggest na kung di naman kayo nag-iisip ng about money sa extra pamasahe, punta na lang po kayo ng S S S Regalado kasi saglit lang, wala masyadong tao. Kung gusto nyo naman is mas malapit as mas mura sa pamasahe, why not choose Robinson S S S? Since doon tabi din siya ng mall, pwede kayong maglibang after ng lakad nyo. O siya, bukas ulit.